Naranasan mo na bang pakiramdam na sinusubukan kang kausapin ng uniberso, pero hindi mo lang marinig? Ano kaya kung ang isang simpleng pariralang ibubulong bago ka matulog ang makakabukas ng mga lihim ng iyong hinaharap, mga panaginip na magbubunyag ng mga nakatagong daan, pagkakataon, at mga biyayang hindi mo inakala? Ngayong gabi, may pagkakataon kang buksan ang pintong matagal nang iningatan ng uniberso para sa iyo. Ang malalaman mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong kapalaran, puso, at tadhana magpakailanman. Huwag matulog nang hindi ito nalalaman, maaaring nasa bingit ng isang himala ang iyong buhay. Naranasan mo na bang magising mula sa panaginip at maramdaman na may sinusubukang sabihin iyon sa iyo na mahalaga? Sa ating kultura, matagal nang pinaniniwalaan na may dala ang mga panaginip, mga bulong mula sa uniberso, patnubay mula sa mga ninuno, o mga babalang hindi dapat ipagwalang bahala. Ngayong gabi, may pagkakataon kang kumonekta sa mundong iyon na nakatago. Sa pamamagitan ng simpleng paghahanda ng isip at puso bago matulog, mabubuksan mo ang pinto sa mga bisyong maglilinaw ng iyong landas, mga pagkakataon, at mga biyayang naghihintay para sa iyo. Hindi ito mahika, ito ay pagkakahanay, intensyon, at paggalaw ng uniberso bilang tugon sa iyong pokus. Habang susundin mo ang aking ibabahagi, matutuklasan mo kung paano ang isang sinaunang parirala, na binibigkas ng may layunin, ay pwedeng gabayan ang iyong mga panaginip tungo sa kaliwanagan, pagkaunawa, at mga sandaling magbabago ng buhay. Maghanda ka na, dahil magsisimula ang iyong paglalakbay sa di nakikita sa sandaling bulagin mo ito. Ang kapangyarihan ng mga panaginip at palatandaan. Laging may espesyal na lugar ang mga panaginip sa buhay ng tao. Sa bawat henerasyon dito sa Pilipinas, pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na may dalang mensahe ang gabi, at bawat bisyon sa pagtulog ay maaaring palatandaan ng darating. May ilan na tinatawag itong mga propetikong panaginip, habang ang iba naman naniniwalang ito ay mga sulyap sa landas ng ating kaluluwa, gumagabay sa mga pagpiling dapat nating gawin. Ang katotohanan, ang iyong mga panaginip ay higit pa sa basta-bastang imahe o biglaang gunita, sila ay tulay sa pagitan ng iyong mulat na buhay at ng mga nakatagong agos ng uniberso. Napansin mo na ba ang mga pagkakataong parang totoong-totoo ang isang panaginip, napakalinaw, na paggising mo ay tinatanong mo ang sarili kung totoo ba itong nangyari? Iyon ang mismong uniberso na direktang nakikipag-usap sa'yo. Madalas, ito ay banayad lamang, isang numerong paulit-ulit na lumilitaw, isang simbolo, isang mukhang pamilyar, o isang damdaming hindi agad nawawala kahit gising ka na. Matagal nang iginagalang ng kulturang Pilipino ang mga palatandaang ito. Ang ating mga lola at lolo ay nagkukwento ng mga panaginip na nagbabala ng panganib, nangakong magdadala ng swerte, o nagbigay hudyat ng darating na pag-ibig. Hindi lamang ito mga kwento, ito ay mga aral sa pakikinig, pagmamasid, at paniniwala sa hindi nakikita. Ang kapangyarihan ng mga panaginip ay nakasalalay sa kanilang kakayahang ikonekta tayo sa higit pa sa ordinaryo.
Kaya nitong magbukas ng mga oportunidad na hindi pa kayang maunawaan ng gising mong isip, magbigay babala tungkol sa mga pagpiling darating, o gisingin ang mga talento at karunungang nakabaon sa iyong kalooban. Bawat gabi, sa pagsasara mo ng mga mata, pumapasok ka sa isang dimensyon kung saan yumuyuko ang oras, espasyo, at lohika, binibigyang daan ang uniberso na magpadala ng mga mensaheng para lamang sa iyong paglalakbay. Kung naramdaman mo na ang biglaang paghila sa iyong puso o ang hindi maipaliwanag na pagkamausisa tungkol sa isang tao, bagay, o desisyon, iyon din ang parehong enerhiyang dumadaloy sa iyong mga panaginip. Nariyan palagi ang mga palatandaan, naghihintay lang na mapansin mo. Ngunit madalas, sila'y napapabayaan, isinasantabi, o nakakalimutan. Ngayong gabi, matututuhan mo kung paano hindi lang mapansin ang mga palatandaan na ito kundi kung paano sila sadyang anyayahan at gabayan ang iyong mga panaginip tungo sa kaliwanagan, karunungan, at mga pagbubunyag na magbabago ng iyong buhay. Tandaan, ang iyong mga panaginip ay isang regalo. Mga bulong ito mula sa mismong kapalaran, nagsasabi ng mga bagay na matagal nang alam ng iyong puso, ngunit hindi pa nakikita ng iyong isip. Sa tamang intensyon, at sa sinaunang pariralang malapit mo nang matutunan, maaari mong gawing makapangyarihang paglalakbay ang karaniwang gabi, isang landas ng kaliwanagan, gabay, at pagbabagong hubog sa iyong buhay. Ang sinaunang parirala at ang kahalagahan nito. Sa loob ng maraming siglo, pinaniniwalaan ng matatandang pantas at mistiko sa buong mundo na ang mga salita ay may dalang enerhiya, kapangyarihang kayang magbukas ng mga nakatagong pintuan sa isip at espiritu. Dito sa Pilipinas, malinaw sa ating mga pamahiin at kaugalian ng mga ninuno ang kahalagahan ng mga salita, dasal, at bulong, lalo na kapag ito'y may kasamang intensyon. May ilang parirala na kapag binigkas ng may pokus at paniniwala, ay sinasabing umaalingawngaw sa uniberso, inaayos ang iyong enerhiya upang umayon sa kaliwanagan, proteksyon, at tadhana. Hindi ito basta pamahiin lamang, ito ay pagkaunawa na ang tunog, intensyon, at kamalayan ay malalim na nakaugnay sa mismong hibla ng realidad. Ang pariralang malapit mo nang matutunan ay ipinasa-pasa na sa maraming henerasyon. Bagamat simple itong pakinggan, dala nito ang bigat ng mga siglo ng karunungang espiritual. Ginamit ito ng mga tagapagpaliwanag ng panaginip, mga albularyo, at maging ng karaniwang tao na humahanap ng gabay sa mga sangandaan ng buhay. Layunin nitong buksan ang isang kanal, isang tulay sa pagitan ng iyong mulat na kamalayan at ng mga banayad na mensaheng dala ng iyong mga panaginip. Tulad ng isang lola na nagsisindi ng insenso upang anyayahan ang mabubuting espiritu o bumubulong ng basbas bago matulog ang isang bata, inihahanda ng sinaunang pariralang ito ang iyong isip at espiritu upang tumanggap ng mga propetikong bisyon. Kapag ibinulong bago matulog, gumagana ang pariralang ito na parang isang susi. Hindi nito pinipilit ang mga bisyon o kinokontrol ang uniberso. Sa halip, ito ay nag-aanyaya ng kaliwanagan, tiwala, at mas matalim na kamalayan upang mapansin mo ang mga palatandaang madalas ay dumaraan ng hindi mo namamalayan.
Ang mga panaginip na ginagabayan ng pariralang ito ay mas nagiging malinaw, madaling tandaan, at nakakagulat na akma sa realidad. Ang mga mukha, simbolo, o tagpong bumibisita sa iyong pagtulog ay maaaring magdala ng kasagutan sa mga tanong na ni hindi mo alam na iyong bitbit. Ang nagpapabukod tangi sa gawaing ito ay ang intensyong nasa likod nito. Hindi lang basta mga salita, kundi ang pokus, paniniwala, at kahandaang makinig at magmasid. Kapag hinarap mo ito ng may sinseridad, nagiging parang kanvas ang iyong mga panaginip na iginuhit mismo ng kapalaran. Bawat simbolo, bawat eksena, bawat damdamin ay isang mensaheng iniukol lamang para sa iyo. Ngayong gabi, hindi mo lamang matututuhan ang parirala kundi pati na rin kung paano ito igagalang, kung paano ihahanda ang iyong espasyo, at kung paano ito ibubulong sa paraang lalong magpapalakas ng espiritual na alingawngaw nito. Tandaan, ito ay isang banayad ngunit makapangyarihang paanyaya. Sa tamang pag-isip at pusong bukas, ang iyong mga panaginip ay hindi na magiging karaniwan. Magiging salamin na sila ng iyong kapalaran, gumagabay sa iyo tungo sa mga desisyon, karunungan, at mga biyayang kayang magbago ng iyong buhay. Paghahanda para sa propetikong panaginip. Bago mo ibulong ang sinaunang parirala, mahalaga ang tamang paghahanda. Kailangang magkaisa ang iyong katawan, isip, at espiritu upang matanggap ang mga banayad na mensahe na ipinadadala ng uniberso habang ikaw ay natutulog. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang maliliit na ritual upang anyayahan ang positibong enerhiya at itaboy ang negatibo. Madalas hikayatin ng ating mga lola at lolo ang pagsisindi ng munting kandila, paglalagay ng sangang dahon sa tabi ng higaan, o maging ang pagbubudbod ng kaunting tubig sa paligid ng kwarto. Lahat ito'y para lumikha ng banal na espasyo kung saan maaaring lumago ang intensyon. Ngayong gabi, ikaw mismo ang gagawa ng iyong sagradong espasyo upang ihanda ang sarili sa mga panaginip na gagabay sa iyong kapalaran. Una, pumili ng tahimik at komportableng lugar kung saan hindi ka maabala. Pahinaan ang ilaw o gumamit ng banayad na liwanag ng kandila. Patayin ang telepono, alisin ang mga sagabal, at hayaang manahimik ang iyong isipan. Ang layunin ay lumikha ng kapaligiran kung saan buo ang iyong atensyon, ligtas ang iyong espiritu, at malayang makakabukas ang iyong malay. Maraming pamilyang Pilipino ang gumagamit din ng natural na amoy tulad ng palo santo, lavender, o jasmine, na pinaniniwalaang naglilinis ng enerhiya ng silid at nagbibigay linaw sa isipan. Sunod, maglaan ng ilang sandali upang ituon ang sarili. Umupo o humiga ng komportable, ipikit ang mga mata, at ituon sa iyong paghinga. Huminga ng dahan-dahan, at isiping pinupuno ng uniberso ang iyong katawan ng liwanag, gabay, at proteksyon.
Sa bawat pagbuga, pakawalan ang alinmang pag-aalinlangan, takot, o tensyon na maaaring humarang sa mga mensaheng nakalaan para sa iyo. Madalas bigyang diin ng tradisyong Pilipino ang kahalagahan ng pagiging maingat sa isipan at puspos ng pasasalamat, pagkilala sa mga di nakikitang puwersang gumagabay sa atin, at pagpapasalamat sa proteksyon at karunungang naroroon na. Ngayon, ihanda ang iyong isipan upang tanggapin ang panaginip. Magtakda ng malinaw na intensyon. Anong gabay ang iyong hinahanap? Anong mga tanong ang nais mong masagot? Sabihin ito sa sarili ng may sinseridad, pinagtitibay na bukas ka sa mga mensaheng ibibigay ng uniberso. Tandaan, ang iyong mga panaginip ay magpapakita hindi lamang ng panlabas na gabay kundi pati na rin ng iyong panloob na katotohanan. Sa pagsasanib ng intensyon, focus, at paggalang sa ritual, lumilikha ka ng kanal na nagbibigay daan sa propetikong panaginip na dumaloy ng natural. Sa huli, tiyaking relax at komportable ang iyong katawan. Alisin ang masisikip na damit, alisin ang anumang nakakaabala, at hayaang huminahon ang iyong espiritu para sa gabi. Sa paghiga, isalarawan ang banayad na liwanag na bumabalot sa iyo, nag-aanyaya ng kaliwanagan, karunungan, at banal na mga mensahe sa iyong mga panaginip. Matagal nang paniniwala ng kulturang Pilipino na ang payapang puso at nakapokus na isipan ang susi sa pagtanggap ng makahulugang gabay mula sa di nakikita. Ngayong gabi, sa mga paghahandang ito, inihahanda mo ang entablado para sa isang panaginip na magliliwanag ng iyong landas at magbubunyag ng kapalarang matagal ng tahimik na naghihintay para sa iyo. Ang pagbulong ng parirala. Ngayong handa na ang iyong espasyo at nakapokus na ang iyong isipan, panahon na upang bulongin ang sinaunang parirala. Ito ang sandaling nagtatagpo ang intensyon at aksyon, at nagsisimulang tumugon ang uniberso sa iyong focus. Matagal nang binibigyang diin ng tradisyong Pilipino ang kapangyarihan ng mga salita. Ang isang simpleng parirala, kapag binigkas ng may sinseridad at paniniwala, ay kayang magbago ng enerhiya, magbukas ng espiritual na daan, at gumabay sa mga mensaheng tatanggapin mo sa iyong panaginip. Ngayong gabi, sa iyong pagbubulong, hindi ka lang basta nagsasalita, inaayon mo ang iyong enerhiya mismo sa kapalaran. Magsimula sa isang malalim at nakapapakalma na paghinga. Damhin ang pagkakaugnay ng iyong puso at isipan, malinaw at dalisay ang iyong mga intensyon. Dahan-dahan, hayaang dumaloy mula sa iyong labi ang parirala, banayad, marahan, na para bang tuwirang nakikipag-usap ka sa mga di nakikitang puwersang gumagabay sa iyong buhay. Huwag apurahin ang mga salita, nagtataglay sila ng kapangyarihan dahil sa pag-aalaga at atensyong ibinibigay mo. Madalas ipaalala ng matatanda na ang sinseridad ang nagpapalakas ng anumang basbas o ritual, at hindi na iba rito ang gawaing ito.
Magsalita ng may kamalayang nakikinig ang uniberso, handang tumugon sa iyong enerhiya. Habang bumubulong ka, isalarawan ang pariralang nagliliwanag sa buong pagkatao mo, lumilikha ng daan na susundan ang iyong mga panaginip. Isipin ang mga tagpo, simbolo, at mensaheng nais mong matanggap na dumarating sa iyong kamalayan, nakahandang ipakita ang kanilang sarili habang natutulog ka. Hayaan ang iyong emosyon na kumonekta sa mga salita, mahalaga ang pag-asa, pagkamausisa, at pagtitiwala. Habang mas kasali ang iyong puso, mas makikinig ang iyong malay sa gabay na nagmumula sa itaas. Mahalagang tandaan na ang pariralang ito ay isang banayad na paanyaya, hindi isang utos. Tumutugon ang uniberso sa pagkakaisa at pagbubukas ng loob. Lumilikha ka ng tulay sa pagitan ng iyong mulat na kagustuhan at ng mga banayad na agos na gumagabay sa iyong kapalaran. May mga gabing malinaw at makulay ang mga mensahe, sa iba naman, lilitaw ang mga palatandaan bilang maliliit na simbolo o biglaang damdamin. Magtiwala sa bawat detalye dahil walang aksidente sa iyong panaginip. Tinuturuan tayo ng kulturang Pilipino na bigyang pansin maging ang pinakamaliit na senyales, ang banayad na pag-ugoy ng mga dahon, ang panaginip ng pamilyar na mukha, o ang biglang paglitaw ng mga numero o bagay na may kahulugan. Sa huli, matapos mong ibulong ang parirala, maglaan ng sandali upang magpasalamat. Pasalamatan ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang iyong sariling espiritu sa gabay na paparating. Sa gawaing ito, handa ka nang dumulas sa propetikong panaginip kung saan naghihintay ang kaliwanagan, karunungan, at mga pagbubunyag na magbabago ng iyong buhay. Ngayong gabi, habang ikaw ay natutulog, tahimik na isinusulat ng tadhana ang iyong kapalaran, at ang sinaunang pariralang iyong ibinulong ang magsisilbing susi sa pagbubukas nito. Pagpapakahulugan sa iyong panaginip. Matapos mong bulongin ang sinaunang parirala at payapain ang iyong isip at espiritu, dito na nagsisimula ang tunay na mahika, ang pagbibigay kahulugan sa mga mensaheng dala ng iyong mga panaginip. Sa kulturang Pilipino, matagal nang itinuturing na salamin ng kaluluwa ang mga panaginip, daluyan ng gabay, at kung minsan ay babala mula sa hindi nakikitang daigdig. Bawat simbolo, kulay, mukha, o tagpong makikita mo habang natutulog ay maaaring magtaglay ng nakatagong kahulugan. May mga panaginip na malinaw at tila nagkukwento, habang ang iba na may banayad, bumubulong lamang ng maliliit na senyales na ang mapagmatyag na puso lamang ang makapapansin. Magsimula sa pamamagitan ng pag-alala sa iyong panaginip agad-agad pagbangon. Maghanda ng kwaderno o journal sa tabi ng kama. Isulat lahat ng naaalala mo, ang mga tao, lugar, emosyon, at bagay na lumitaw. Kahit ang maliliit na detalye, tulad ng tunog ng ulan, presensya ng hayop, o isang partikular na numero, ay maaaring magdala ng malalim na kahulugan. Binibigyang diin ng mga tradisyong Pilipino ang pagbibigay pansin sa ganitong mga bagay, gaya ng madalas na paalala ng mga lola at lolo, minsan, ang pinakamaliit na senyales ang gabay sa pinakamalaking desisyon.
Pagkatapos, pagnilayan ang mga paulit-ulit na pattern. Mayroon bang mga simbolo o temang lumilitaw sa iba't ibang gabi? Hindi ito basta pagkakataon, ito ay mga senyales mula sa uniberso na nagtuturo sa iyo sa mensaheng dapat mong marinig. Halimbawa, ang panaginip tungkol sa tubig ay maaaring sumisimbolo ng kaliwanagang emosyonal o pagbabago, habang ang mga numero o pamilyar na mukha ay maaaring magbigay gabay tungo sa oportunidad o magbigay babala. Magtiwala sa iyong intuisyon, dahil madalas ay mas tumpak nitong nabibigyang kahulugan ang mga panaginip kaysa anumang panlabas na paliwanag. Ayon sa pamahiing Pilipino, may ilang panaginip din na maaaring maging propetiko. Maaari nitong ipahiwatig ang mga darating na pangyayari, magbigay diin sa mga relasyon na nangangailangan ng atensyon, o magbunyag ng mga oportunidad na nasa hinaharap. Kapag inaaral ang iyong mga panaginip, itanong sa iyong sarili, ano ang mga damdaming naranasan ko? Anong mga tanong o hamon sa aking buhay ang may kaugnayan sa mga bisyong ito? Paano makatutulong ang kaalamang ito upang ako'y makagawa ng mas mabuting desisyon, makatanggap ng mas maraming biyaya, o magkaroon ng mas malalim na pag-unlad? Tandaan na ang pagpapakahulugan sa panaginip ay hindi eksaktong agham, ito ay isang sining ng pakikinig, pagdama, at pagkonekta. Nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo, at binuksan ng sinaunang pariralang iyong ibinulong ang iyong isipan upang maunawaan ang mga ito. May mga mensaheng agad na malinaw, habang ang iba naman ay unti-unting nagbubukas ng kahulugan sa paglipas ng mga araw, linggo, o maging buwan. Kailangan ng pasensya, kamalayan, at malalim na pagninilay. Maaari ka ring magdagdag ng mga banayad na ritual na umaayon sa iyong sariling enerhiya. Magsindi ng kandila o insenso, gaya ng ginagawa sa maraming pamilyang Pilipino, at hayaang ang banayad nitong liwanag o halimuyak ay magpakalma ng isip at mag-anyaya ng positibong alon. May ilan namang mas gustong maglagay ng maliit na mangkok ng tubig o ilang sariwang dahon sa tabi, mga simbolo ng kadalisayan at proteksyon. Ang mga simpleng gawaing ito ay lumilikha ng sagradong atmosfera na nagsasabi sa iyong malay na magbigay pansin, kaya't mas nagiging malinaw, madaling tandaan, at makahulugan ang iyong mga panaginip. Isang makapangyarihang kasangkapan din ang meditasyon. Maglaan ng ilang minuto ng katahimikan, ituon ang pansin sa iyong paghinga, at isalarawan ang enerhiyang nagbibigay gabay at nagpoprotekta na bumabalot sa iyo. Matagal nang pinahahalagahan ng mga espiritual na gawi ng Pilipino ang visualization, naniniwalang kaya nitong hubugin hindi lamang ang panaginip kundi pati na rin ang kapalaran. Sa patuloy na pagsasanay, ang iyong mga panaginip ay nagiging higit pa sa mga basta-bastang imahe, nagiging wika sila ng mga simbolo at palatandaan na tumutulong sa iyong pamahalaan ang buhay ng may kumpiyansa, kamalayan, at kaliwanagan. Huwag kalimutang idokumento ang iyong paglalakbay.
Magtala sa isang dream journal, hindi lamang ng mga pangyayari sa iyong panaginip kundi pati na rin ng mga emosyon, kaisipan, at intuitibong pakiramdam na kasabay nito. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo ang mga pattern, paulit-ulit na simbolo, at mga kasabay na pangyayari na magbibigay ng mas malalim na kahulugan. Sa pagsasanib ng intensyon, ritual, at kamalayan, pinatitibay mo ang iyong koneksyon sa uniberso at hinahayaan mong ang mga propetikong mensahe sa iyong panaginip ang gumabay sa iyong buhay tungo sa mas malaking layunin at katuparan. Sa pagsunod sa mga gawaing ito, hindi ka lang basta nananaginip, aktibong nakikilahok ka sa isang sagradong pag-uusap sa uniberso, inaayon ang iyong puso at espiritu sa gabay na matagal nang naghihintay para sa iyo. Ang iyong gabi-gabing ritual ay nagiging tulay sa pagitan ng iyong mulat na buhay at ng kapalarang tahimik na nagbubukas sa pamamagitan ng karunungang hatid ng iyong mga panaginip. Mga kwento at patotoo. Marami na ang nagsagawa ng ritual na ito bago matulog at nagbahagi ng mga karanasang tila mahika, ngunit puno ng malalim na kahulugan. Sa kulturang Pilipino, malakas ang kapangyarihan ng pagkukwento bilang paraan ng pagpapasa ng karunungan, at ang mga patotoong ito ay nagpapaalala na ang mga propetikong panaginip ay hindi basta mga pagkakataon lamang, sila ay mga mensahe, gabay, at kung minsan ay mga babala mula sa hindi nakikitang daigdig. Bawat panaginip ay may sariling wika, hinuhubog ng iyong puso, intensyon, at enerhiyang dala mo sa gabi. Isang babae mula Luzon ang nagbahagi na matapos niyang ibulong ang sinaunang parirala sa loob ng ilang gabi, napanaginipan niya ang paglalakad sa isang mataong palengke. Napansin niyang itinuro ng pamilyar na tinderang prutas ang isang daang hindi pa niya dinaanan. Kinabukasan, sinunod niya ang pakiramdam at doon niya nakilala ang isang tao na naging mahalagang katuwang sa kanyang negosyo. Naniniwala siyang direktang mensahe ang panaginip na iyon, isang banayad na tulak mula sa uniberso upang akayin siya sa oportunidad. Tandaan, magiging kakaiba ang iyong karanasan, ngunit mananatili ang parehong prinsipyo. Sa paghahanda ng iyong espasyo, pagtuon ng iyong isipan, pagbubulong ng parirala ng may intensyon, at pagninilay sa iyong panaginip, lumilikha ka ng landas tungo sa kaliwanagan, gabay, at pagbabagong pansarili. Ang mga kwentong ito'y nagpapaalala na kapag tayo'y nagbigay pansin, kumilos ng may pananampalataya, at pagbubukas ng loob, ang uniberso'y tumutugon sa paraang kayang baguhin ng malalim ang direksyon ng ating buhay. Sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, habang dumarating ka sa dulo ng paglalakbay na ito, tandaan na ang mga propetikong panaginip ay hindi basta lumilipas na mga imahe, sila ay makapangyarihang mensahe mula sa uniberso, refleksyon ng iyong kaluluwa, at mga sulyap sa mga landas na naghihintay sa iyo. Sa kulturang Pilipino, tinuturuan tayong igalang ang mga palatandaan, pahalagahan ang gabay ng ating mga ninuno, at manatiling mapagmatyag sa mga banayad na mensahe na inihaharap ng buhay. Ngayong gabi, matapos mong ibulong ang sinaunang parirala, nakalikha ka ng sagradong espasyo kung saan maaaring direktang magsalita ang kapalaran sa iyo.
Maglaan ng sandali upang magnilay sa iyong mga intensyon, sa mga hangarin ng iyong puso, at sa gabay na iyong hinahanap. Alamin na nakikinig ang uniberso, handang tumugon sa iyong sinseridad, pananampalataya, at pagbubukas ng loob. Habang dumudulas ka patungo sa pagtulog, isalarawan ang banayad na liwanag na bumabalot sa iyo, pinoprotektahan ang iyong espiritu, at tinatanglawan ang mga mensaheng nakalaan para sa iyo. Bawat simbolo, bawat tagpo, at bawat damdamin sa iyong panaginip ay may kahulugang iniukol lamang para sa iyong buhay, isang mensaheng gagabay, magbibigay inspirasyon, at magbabago ng iyong landas. Upang palakasin ang koneksyon na ito, ulitin ang mga sumusunod na affirmations bago ka matulog. Sabihin ito ng marahan, may paniniwala, at hayaang sipsipin ng iyong puso ang kanilang enerhiya. Bukas ako sa gabay ng aking mga panaginip. Tiwala ako sa uniberso na ipakita sa akin ang landas na nakalaan para sa akin. Tinatanggap ko ang kaliwanagan, karunungan, at pagkaunawa sa pamamagitan ng aking mga propetikong panaginip. Pinararangalan ko ang mga mensahe mula sa aking mga ninuno at sa di nakikitang daigdig. Magkakaugnay ang aking puso at isipan sa tadhana at layunin. Sa pagsasama ng mga affirmations na ito, pinatitibay mo ang koneksyon sa banal na enerhiyang dumadaloy sa iyong mga panaginip. Matagal nang binibigyang diin ng tradisyong Pilipino ang pasasalamat, pagmumuni-muni, at malinaw na intensyon, mga katangiang nagpapalakas sa anumang espiritual na gawain. Ang pagpapahayag ng pasasalamat sa mga mensahe, gaano man kaliit, ay nag-aanyaya sa uniberso na patuloy na maghatid ng kaalaman, biyaya, at gabay. Tandaan, hindi ito isang gawain lamang na minsanan. Habang mas madalas mong ihanda ang iyong espasyo, bulongin ang sinaunang parirala, at pagnilayan ang iyong mga panaginip, mas lalo pang tumitibay ang iyong koneksyon. Bawat gabi ay isang pagkakataon upang palalimin ang iyong kamalayan, buksan ang nakatagong karunungan, at iayon ang sarili sa buhay na nakalaan para sa iyo. Ang iyong mga propetikong panaginip ay mga handog, isang personal na pag-uusap kasama ang mismong kapalaran. Igalang sila, pagkatiwalaan sila, at hayaang gabayan ka nila sa iyong mga desisyon, kilos, at puso. Sa pagtanggap ng ritual na ito at pagsasama ng mga affirmations, pumapasok ka sa isang buhay kung saan ang gabay ay laging naroroon, ang kaliwanagan ay laging kasalukuyan, at ang kapalaran ay laging nagbubukas. Ngayong gabi, at sa bawat gabi, ang iyong mga panaginip ay nagiging salamin ng iyong pinakamataas na potensyal, tinatanglawan ang landas na matiyagang inihanda para sa iyo ng uniberso.